Mas pinalawak pa ng Department of Agriculture ang kanilang 29 peso rice program matapos magkaroon ng karagdagang KADIWA Center sa Metro Manila. Ayon kay DA Assistant Secretary for Consumers and Legislative Affairs Genevieve Guevarra, ang tatlong karagdagang sites ay matatagpuan sa Malabon, Navotas at sa Nangka, Marikina para lalo pang mailapit sa publiko ang murang bigas na sinimulan ng ibenta noong nakalipas na linggo. Mayroon pa anyang tatlong sites na nakatakdang mabuksan sa dalawang kalapit na mga probinsya bago matapos ang buwan ng Hulyo. Maliban sa 29 per kilo na bigas, ang piling mga KADIWA centers ay magsisimula na rin umanong magbenta ng bigas sa ilalim naman ng Rice for All program, kung saan makabibili ng well-milled rice ang maraming mamimili dahil sa mas mababang presyo nito doon kumpara sa umiiral na halaga sa merkado. Nauna nang hiniling ni Agriculture Secretary Francisco Laurel Jr. sa lahat ng LGU sa Maynila na tukuyin ang mga nararapat na lugar para sa mga KADIWA centers upang mas mapalawak ang naaabot ng programa ni Pangulong Marcos para magbigay ng abot-kayang pagkain para sa mga Pilipino. Ang KADIWA Centers ay naglalaan din ng rent-free marketplace para sa mga kooperatiba at asosasyon ng mga magsasaka para maibenta ang mga inani nilang produkto. Ako po ang inyong kaibigan Clarissa De Guzman para sa Balitang Unang Sigaw.
At mas maraming kababayan na naman po natin ang makikinabang nitong 25 pesos rice program ng Department of Agriculture dahil patuloy po na nadadagdagan ng KADIWA Centers sa bansa. Bukod po kasi sa mura na, ay dekalidad din ang bigas na kanilang mabibili po dito.
At syempre, malaking tulong ang panindang murang bigas para sa 6.9 million vulnerable households o 35 milyong Pilipino dahil bawat benepisyaryo ay pinapayagang bumili ng 10 kilong bigas kada buwan. Kaya laking pasasalamat ng mga senior citizens, PWD, solo parents at mga miyembro ng 4Ps sa ating Pangulo dahil sa pagpupursige na sila ay matulungan.